Good morning, mga kababayan. Alam niyo, nakakalungkot, pero maging uh, masaya din kahit papaano. Kasi bakit? Hindi niyo ba napapansin yung sinasabi ni uh, Tito Sotto na pina-sweep out ang mga senator na kakampi ni Duterte? Pina-sweep out niya. Hindi niyo ba nahalata? Pero bagkus, imbis na magalit kayo kay Tito Sotto, matutuwa kayo. Kasi bakit? Doon nyo malalaman na si ang presidente, si Marcos Junior Bangag, yon ang numero uno. Siya yung puno sa flood control. Kaya kaya nga pina-sweep out niya, di ba? Niya. Kasi dahil kay Discaya. O yan. Dahil kay Discaya, nagduduro na, baka maduro na pati siya. Although, sangkot naman talaga ang presidente. Walang presidente at walang proyekto na hindi dadaan sa pres- presidente. Kaya pinasweep out ni Bangag Junior B B M ang mga senator na nag-iimbestiga sa flood control. Just to think that. Kasi medyo sa galit ninyo, nawawala yung control din. <laughs> No? Pero sabi na sabi nga ni ano, sabi nga ni Sotto, di ba? Ang sabi ni Bangag President Junior Marcos na sweep out mo sila lahat. Yan. Pero hindi siya pumayag. Hindi pumayag si Tito Sotto kasi mayroon pang hearing, last hearing. Di ba? O tapos mayabang si mayabang mayabang naman itong si Tito Sotto. Kasi bakit? Sobra siyang nagyabang kasi nakalapit siya doon kay uh, presidente upang siya'y maihalal bilang ah, bilang senator president. No, hindi niyo talaga gets, no? Ganon yan. Tapos, siyempre, ah, pera-pera din. Ganon naman yan. Ganon din yan. Kasi kung sino yung ah, nagtatakip sa magnanakaw, eh, yun ay kasabwat ng magnanakaw. Hmm, hindi naman pwede ano, sasabihin. Di ba? So, yun lang. Maraming salamat.